Jackpot ito mga lods! Ano na? Puro dalag oh. Wow! Parang paano siya ng bibi oh. Ayan mga idol, isang magandang araw, isang magandang umaga po sa inyong lahat mga lods. Papandaw po kami ng screen. Inuman ko kahapon ng hapon, sana mahuli. May pang-ulam man lang kami mga lods. Kaya kasama ko yung isa kong anak na si Lea, si Lea. Masibangot po yan lagi, hindi po siya nangingiti. Uy. Yan. O, diba? Napangiti natin mga lods kahit si bangot. Ah. Laman. Maganda yan ito. May laman ka ba? Ay. Tapos marami pa yung kuhol ah. Yun oh. Yalo-yalo at saka kuhol. Ah. Yalo. Oh, nawala na naman tayo. Mga idol, kawal natin yung maliliit na yan. Malalaki natin. Oh, bye-bye. Pagpalaki kayo. Balik natin mga lods. Ang ulam na yan. Ayan mga idol. Dito naman tayo sa kabila. Pangalawang screen. Eh, bulig mga lods. Uy, dumabasid. Yun! Tumayo ka. Yun! Yun! Uy! Mukhang maganda-ganda naman ito mga idol! Ah. Uy! Bulig! Uy! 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 Bulig at tilapia oh. Wow! Woo! Jackpot! Jackpot tayo dito ng dalag. Dalag, dalag. Nalili.
Kaya naman tayo mga idol, kabila. Ano naman? Tahimik. Wow! Oh, yeah. Jackpot ito mga lods! Dahil naman. Jackpot, gaganda ng size oh, puro Tagalog. Tayo mo yung ano, camera pabababa. Jackpot! Ikaw ba, may laman? Oh. Oh. Wow! Woohoo! Ay, alag yung pisa doon. Pwede na, pwede na. Jackpot na, jackpot. Pambenta na naman tayo mga lods. Mga idol, balik ulit natin para pagpandaw ko mamayang hapon, may laman na ulit. Pero mga idol, mayroon ko ng kangkong. Palakang ko, hindi makabante. Sana malaki itong laman mga lods. Ito may ibon. Ito lapit. Tumayo ka. Uy! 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 Wow! Woo! Mga lods, may ibon pa oh. May walo. Ano kayang ibon ito mga idol oh? Parang paano siya ng bibi oh. Paano ng itik. Pawala natin. Oh.
Diyan ka lang. Dalag na naman mga lods. Saan? Pag nahuli sa skin, nagagasgas sa katawan, no? Ay, bumaba. Ah. Jackpot na yan. Pwede na yan. Ulam yan. Wow. What? Buhay na buhay mga lods. Ay mga idol. Ito sa kabila. Medyo malayo-layo pa yun. Mga idol. Pampitong screen. Yung anim na screen natin, bali ay na yung hinuli. Ito, pampito natin na screen. Sana may laman pa rin to. Para madagdagan yung huli namin mga lods. Libre na sa ulam, may pambenta pa ulit. Ay, ayo, bulig. May dalag na naman mga idol. Oh, talo na. Eee, puro dalag oh. Apat na pirasong dalag. Panalo na to. Maganda yata yung pagkakaulan na yan. Naglabasan yung mga dalag oh. Kaya po mga lod, naglabasan yung dalag po tayo nag-uulan. Kaya nahuhuli sa screen. Bihira po kayo makahuli ng dalag sa screen mga idol. Ayun ka ba? Kalma, kalma, idol. Huli lang natin yung maganda-ganda rito ng dalawang piraso. So mga idol, yung mga maliliit na ganito, pinawala natin yan.
Kabila naman mga lod. Naman oh. Hindi na. Wala natin ulit. Mabuhay. Lumaki. Para sa susunod na panahon, may mahuhuli pa tayo mga malaking tilapia. Laki. Mga idol. Yung sa kabila. Ah. Oo. Natapos, nawawalan ko lang. Last na eh. Bukas. Hindi, inaano mo ba? Ah. Bukas. Ah, pinawalan ko lang.
Ah. Ayan mga idol, yung huling screen na papandawin natin. Ewan ko lang kung may laman to. Subukan natin kung may laman. Yun. May laman doon. Eh, kakawala oh. Pili na lang, pili. Ayan mga idol. Bali, napandaw ko na lahat yung mga screen ko. Bali, 17 po yung aking inumang. Ako po ay nagpapasalamat dun sa mga patuloy na sumusuporta sa aming YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga lods. Sana po ay huwag po kayo magsawang subaybay ng aking mga video yung ginagawa sa mga silent viewer namin dyan. Thank you so much po sa inyo lahat. Sana po ay patuloy niyo po ako suportahan. Huwag po kayo magsasawang manood sa aking mga video mga idol. Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga lods. Sana po ipagpalaan tayo ng pangubong may kapal mga lods. Ayan, pauwi na kami mga lods. Ito natin na rin.
Kaya natin kay Kare eh.
Tangina na ubod ng pa.
Ang dahil nakakahuli pang bulig ano.
Kaya nga eh, walang ganong ahon eh.
Eh pare, eh isa pa, ayun pa isa pare. Ayan oh. Sa gilid, ere sa gilid oh. Eh.
Ano yung butarit.
Butarit eh.
Okay, ganyan lang kalalaki, masarap pinakukulos eh.
Hindi nahirapan siya ni.
Mga ganun lang kalalaki. Ay, mga ganyan
Ayan mga idol.
Ere, ere pare gusto ko, yan.
kalalaki, pakulos.
Yan. <laughs> Gusto ko eh. Uy, yung mga ganri lang oh.
Mga idol, ere, medyo pwede na pambenta to. Kaya mapala na mga lods. Paalam po.